Muling naging laman ng balita at social media ang aktor na si Anjo Yllana matapos siyang burahin ng isang mataas na opisyal ng pamahalaan, si Undersecretary Castro. Ayon kay Castro, nagpapakita umano ng pagkiling sa ilang politiko ang mga pahayag ni Yllana. Sa isang matapang na komento, sinabi ni Usec Castro, "Sino ka ba? Ipinakita mo ang totoo mong kulay dahil gusto mong paupuin si VP Sara ngayon pa lang, nangangamoy DDS ka, Anjo, wala kang kredibilidad." Agad nag-viral sa social media ang pahayag na ito at nagdulot ng mainit na palitan ng opinyon. May mga sumang-ayon kay Castro at sinabing may halong politika ang mga pahayag ng aktor. Ngunit may ilan ding kumampi kay Anjo at iginiit ang karapatan niyang magpahayag ng sariling opinyon. Nagsimula ang isyu matapos maglabas si Anjo Yllana ng mga komento sa kanyang livestream na tila pabor sa ilang personalidad sa politika, kabilang si Vice President Sara Duterte. Para kay Usec Castro, hindi na umano dapat seryosohin ang aktor dahil ginagamit lamang nito ang isyu para sa pansariling atensyon. Sa gitna ng tensyon, nanawagan ng ilang netizen na huwag gawing personal ang mga diskusyong pampulitika at pairalin ang respeto sa bawat panig. Samantala, inamin ni Anjo Yllana sa kanyang livestream noong 3 ng Nobyembre na ang mga banta at pahayag niya laban kay dating Senate President Tito Sotto ay mga bluff lamang. Paliwanag ng aktor, ginawa niya ito upang matigil umano ang mga troll na nagmumula sa kampo ng senador. Matapos makipag-usap kina Vic Sotto at Maro Sotto, mga kapatid ni Tito Sotto, nagkasundo ang magkabilang panig na mag-ceasefire o tigil putukan. Ayon sa ulat, hindi na rin umano papatulan ni Tito Sotto ang mga pahayag ni Anjo upang maiwasan ang mas malaking sigalot. Nananatiling usap-usapan sa social media ang palitan ng pahayag nina Usec Castro at Anjo Yllana, patunay ng patuloy na init ng politika sa bansa, lalo na sa online platforms.